Tinitigan ko.
Yung tanong dun eh, magpapakalasing daw ba ako with Viva Hot Babes? Kaganda nun. So sexy. Pero the answer is no. Kaya bigyan mo ako ng opportunity na makipag-inuman sa kanila, no. I would decline because I would be tempted. Ako, umiiwas ako sa mga temptations. Ako kasi marupok ako. Pag naging marupok ako, tapos di nila bet, makakasuhan ako. Pag naman bet nila, G ako, patay. Cannot be. I live in this world with a vow of celibacy. Ibig sabihin, busilak ako mula ipanganak hanggang sa ngayon. Thank you.